Pasintabi po. Pasintabi po sa mga manonood sa sensitibong balitang ito. Karumal-dumal ang sinapit ng 19 anyos na dalaga matapos pagnakawan at saksakin ng mahigit 30 beses sa loob ng kanyang kwarto sa Tagum City, Davao del Norte. Nahuli na ang tatlong menor de edad na salarin habang pinaghahanap ang isa pa. Nagpapatrol, Ernel Tocmo.
Duguan at wala ng buhay sa loob ng kanyang kwarto ang 19 na taong gulang na si Sofia Coquilla. Sa kanilang tahanan sa Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte, Miyerkules ng madaling araw. Sa investigasyon ng pulisya, aabot sa 38 saksak sa katawan ang tinamo ng dalaga na isang college student sa University of the Philippines, Diliman. Ayon sa PNP, pagnanakaw ang motibo sa krimen dahil nawawala ang laptop, cellphone, tablet at mga relo ng biktima.
It so happen lang talaga na yung victim ay gising, mga magnakaw sila dahil nakita na raw yung mukha nila, kaya nila naisipang saksakin para hindi na makapagsumbong sa pulis.
Nagbabakasyon lang sa Tagum City si Sofia bago magbalik eskwela sa Maynila nang mangyari ang krimen. Arestado ang tatlong menor de edad na suspect sa pagnanakaw at pagpatay umano sa biktima. Na-recover sa kanila ang ninakaw na gamit. Ayon sa Tagum City PNP, mga notorious na akyat bahay ang kanilang mga nahuli na taga Maragusan, Davao de Oro.
A day before, parang may CCTV footage tayo nakita na dumaan sila sa area. And then yung day talaga, meron din mga alas 3 ng hapon, doon sila pumasok sa may likod na part ng bahay kasi yung door doon is sliding lang. Madali lang nila na-open yun, umakyat sila sa taas. Diretso sila sa kwarto ng victim.
Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng pulisya para sumalang sa inquest proceedings. Inaantabayanan din na mailipat sila sa pangangalaga ng DSWD. Pinaghanap pa ng pulisya ang isa pang kasama ng mga suspect. Samantala, bumuhos naman ang pakikiramay sa biktima kasabay ang panawagan ng hustisya. Kinondena ng University of the Philippines ang brutal na pagpatay kay Sofia at nag-alok ng suporta sa kanyang pamilya. Nagdadalamhati rin ang Ateneo de Davao University kung saan nagtapos ng senior high school si Sofia bilang honor student. Hernel Tocmo, ABS-CBN News, Davao del Norte.
Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto.